So yun nga, mga ka-Glenn Abs, nandito kami with the with the Padres, the friendship here at Taktak. Itong mga to, mga mga nauuna, starting from the from the blue shirt to the black and to the black in front. So, iba-ibang pinanggalingan. Galing Taytay, galing Fairview, galing Navotas. Me, but me, I am from Antipolo. Talagang I'm so uh, honored na dumayo pa sila dito para sa padjak na ito. Ha? Ano? Ha?
Alam mo yung Wing Car Cafe?
Win Car Cafe.
Doon sa may ano, meron siya dati tinili dito.
Familiar, familiar.
Tapos,
Oh. Oo, ganun, ganun to dito, padre, pag ano. Oh, the favorite coffee shop of Mister Itson, Agos Cafe.
nakakain ka na ba inihaw na chicharon bulaklak?
Puta.
Ah, inihaw?
Inihaw?
Solid.
Inihaw as in?
Tignan mo lang na.
Puta.
Ano ba yan? Kakain muna tayo bago tayo tumira na.
Hindi.
Cholesterol yan, pare.
Nakatabi ka sa sinasabi.
O sige, tara.
Ako nga, naiwan. Ito, stop over muna na tayo. Uh, tingnan natin itong mga luxurious bike here. Ayun, no? This is all, uh, grabe. Mga, mga expensive bikes na here, oh. Diba?
Sama-sama yun eh, mga shorts ko, mga yung Ah, magkano talaga?
Okay. Stop over lang kami dito. Ayan, no?
Iniwalay ni mama yun kasi nga yung cycling.
Ayan, ayan. Nakakita ng friendship si Mister Itson. So that's why, dahil nga dito sa Goto and iba pa. Diba? Dito na Batangas Lomi, Barako Bro.
Pareho lang size.
Yan, no?
Small na twenty-seven point.
Hmm. Hmm. seven point five yan, na fifty-two.
Tapos si ano,
Tapos, forty-two ang,
Hindi, ibig sabihin yung size nung frame.
si Gab.
Small din yan.
ah, twenty-seven, twenty-seven point five medium to.
Medium ba o small?
Oh, medium.
Pareho lang tayo.
Oh, picture mo kami.
Japanese cake?
Mas, mas
Meaning, gawang Japan yan? <laughs> Joke lang. So, ito nga, <laughs> mga ka-Glenn Abs, itong mga to, galing pa sa malalayong lugar to. Very long time no see, di ba mga sir? Ito si Sir Santi, galing pa ng Cainta to. Ito si Sir Bong, galing naman to ng Navotas. Oh. Oh, ito naman galing ng Fairview. Tama ba?
Oo, tama boss.
Oh, kaya kumain muna.
Tama boss.
So ano pa? Since ngayon, holiday, nag-ipon-ipon ng sa buong Pilipinas, nandito lahat sa Taktak, no? So, <laughs> so ngayon dito ngayon, ha?
I-mention mo naman yung tindahan nila, Ate Carol.
Dito tayo kay uh, Carol, oh, the famous everything is here from uh, from lahat na. Eto, the good thing, very organic ang pagkain dito. Huwag na, pupunta na kayo.
Nandito sa bandang dulo po sa, sa may court.
Panay laman lang. Sabaw. Tawag nila.
Oo.
Go- Gotong Batangas yun.
So dito kayo pupunta dahil panalo.
Solid, solid yun.
Di ba? Nakailang ano ka na, salop?
Isa pa lang.
Isa pa lang ba?
Nakadalawang lumpia.
<laughs> Oh.
Favorite ko yan.
So yan. So thank you, thank you. Yan ang update mamaya.